Tumatakbo sina Panda, Dolly at Tommy para magtago sa mommy. Oh, si Johnny ito. Johnny, takbo kasama namin! Oh no! Nahulog si Johnny at binaba ang radyo. Parang nagpapatugtog ng oyayi ang walkie-talkie. Ito na ang pagkakataon nating patulugin ang mommy. Dolly, pindutin mo ang kanang pindutan. Bilisan mo! Yay! Natutulog ang mommy. Nakaligtas kami. Gumagawa ng snowman sina Dolly at Panda. Wow! May truck ng bumbero si Johnny. Wow! Astig na kotse! Gusto ng mga batang babae na sumakay at pumasok sa kotse. Oh no! Nalaglag ang gulong ng kotse. Si Johnny na bumbero ay tumawag kay Thorny para humingi ng tulong. Nakatulong si Thorny sa pag-aayos ng gulong. Salamat! Biglang may nagsalita sa radyo ni Johnny na bumbero. Bilisan mo ang tawag! Naglalakad sina Dolly at Tommy sa kalsada na may dalang bola. Sinubukan ni Panda na tumakas mula kay Johnny na pulis sakay ng scooter at natumba niya ang bola sa mga kamay ni Dolly. Pinulot ni Tommy ang bola. Biglang sumugod sa kanila ang isang galit na aso. Oh no! Ang bola! Hinabol ng aso ang mga magkaibigan, pero nagawa nilang umakyat sa bakod.
Ito pala ay aso ng pulis na si Johnny. Magkaibigan na sila ngayon. Si Johnny na pulis ay nakatulog sa tindahan. Ano iyon? Sina Dolly at Tommy pala na nakascooter. Mukhang hinahabol sila. Naglibot ang mga bata sa lahat ng mga puno. At lahat din ng mga kahon. Oh no! Isang balakid na gawa sa kahon. Mag-ingat ka! Nahuli na ngayon sina Dolly at Tommy dahil sa pagpapalayaw. Naglalaro sina Dolly at Tommy sa labas ng bahay ng mangkukulam. Binuksan ng mangkukulam ang pinto. Sino itong nagsasaya at nag-iingay? Kukunin ko ang bola sa iyo. Nasa mataas ang bola, pero hindi natatakot si Tommy. Oh, isang multo! Ano kaya ang mangyayari kay Tommy? Napakatapang ni Tommy. Si Dolly ay may sariling maliit na tindahan. Bumili si Panda ng isang piraso ng cake mula sa kanyang kaibigan. Gusto rin ni Tommy ng cake pero wala siyang pera. Hindi, Tommy! Hindi pwedeng dinosaur. At hindi rin ng isang higad. At bumili si Dragon ng ilang mga paborito niyang pagkain. Oh, ang palaka ay nasa ulo ni Dolly. Siya ay galit. Malungkot si Tommy.
Pero nagbigay si Dragon ng pera kay Tommy. Nagulat si Dolly. Pero binigyan pa rin niya siya ng isang piraso ng cake. Ngayon, mukhang masaya ang lahat. Si Johnny na pulis ay nagpapatrol malapit sa elevator. Kumusta, Dolly, Panda at Tommy? Gusto niyo bang sumakay sa elevator? Punta tayo sa ikatlong palapag. Hindi. Gusto ni Panda na pumunta sa ikalimang palapag at gusto ni Tommy na pumunta sa ikaapat na palapag. Oh, ano ang dapat kong gawin? Ililigtas ni Johnny na pulis ang lahat. Hindi mo pwedeng paglaruan ang mga pindutan sa elevator. Sige. Mas mabuting maglakad na lang tayo. Si Panda, Dolly at Tommy ay naghahanap ng kayamanan sa tabing dagat. Biglang lumitaw ang mga kalansay. Ang mangkukulam ay lumabas sa kuweba at inutusan ang mga kalansay na umatake. Ang mga magkaibigan ay gumawa ng isang plano. Mukhang may magandang ideya na naman si Tommy. Haha! Ang mga kalansay ay natakot sa palaka. Nagpasya ang mga bata na pumasok sa kuweba, pero hindi nagtagumpay. Naglalaro ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Nakatulog si Tommy. Parang may gagawin ng mga batang babae. Haha! Naging alimango si Tommy. Gusto ni Dolly na palitan din siya ni Panda.
Tinawag ni Panda si Thorny para palitan siya. Si Panda ay naging isang bituin. Yay! Dumating ang umaga at nagpasya ang mga batang lalaki na magkareta pababa ng burol. Wow! Matarik na dalisdis! Gusto ito ng mga batang babae. Kinuha ni Thorny ang kareta sa itaas. Ang mga batang babae ay gumulong nang hindi naghihintay sa matinik na hedgehog. Bumaba si Thorny para kunin ulit ang kareta. Pero nahulog siya dahil sa sobrang pagod. Nahiya ang mga batang babae, kaya gusto nilang tumulong. Yay! Lahat ay nag-skate at ang lahat ay nagsaya. Si Thorny na hedgehog ay naglalaro ng bola sa bakuran. Ano ito? Isang imbitasyon sa tsaa mula kay Dolly? At isa pang imbitasyon mula kay Panda. Nakipagkita si Thorny kay Dolly. Tunog ng alarma. Oh no! Nahuhuli na siya para kay Panda. Bakit mag-aaway kung pwede naman kayong uminom ng tsaa ng magkasama? Gusto ni Tommy na maglaro sa banyo. Splish, splash, naglalaro si Tommy! Mukhang kailangan ni Dolly na gumamit ng banyo.
At si Panda din! At pati si Tatay! Nakalak ito. Hindi mabuksan ang pinto. Sinong matagal na dyan? Sinamantala ni Dolly ang sandali at mabilis na tumakbo sa paliguan habang pinapaalis ni Tatay si Tommy. At ngayon si Panda. Mukhang si Tatay ang huling makakapasok doon. Ang mangkukulam ay nagtatrabaho sa hardin. Ano iyon? Isang bola? At si Thorny. Natapakan niya ang mga halaman. Oh, mahal! Isang masamang bagay ang ginawa ni Thorny. Ang mangkukulam ay nagdidilig ng mga halaman. Sino iyan? Tommy? Natapakan ni Tommy ang isang halaman. Oh, mahal! Isang masamang bagay ang ginawa ni Tommy. Ayan na naman ang bola. Hindi hahayaan ng mangkukulam si Tommy na tapak-tapakan ang mga halaman. Naglagay ng bakod sina Thorny at Tommy sa paligid ng mga halaman. Ang galing! Naglalaro ang mga batang babae at gusto ni Thorny na gumawa ng snowman. Gusto rin tumulong nina Panda at Dolly. Napaka-cute na snowman! Pinakinang ito ni Thorny. Galing! Gumawa si Dolly ng buriko mula sa nyebe. Wow! Pink na ngayon! Gumawa ng multo si Panda. Ngayon ay kumikinang din. Oh no! Buhay ito! Bilisan mo at tumakbo! Nagbabasa ng libro si Dolly at naghahanda para matulog. Ano ang tunog na iyon? Sino yung nasa pinto?
Oh no! Isang multo! Haha! Ito na naman si Tommy sa mga biro niya. Nakabukas ang pinto. Ano ang nasa loob? Si tatay lang pala. Kumusta, Dolly? Si Thorny, Duckling at Dolly ay pumunta sa pool para maglaro sa mga bangka. Oh no! Walang tubig sa pool. Nakahanap si Thorny ng hose. Ngayon ay maaari nang magsali ng tubig si Dolly sa pool. Aling tornilyo ang dapat mong paikutin? Ang asul? Ang pula? Ang berde? Ang dilaw! Yay! Nakuha ko ito! Si Thorny, Dolly at Panda ay naglalakad sa hardin. Oh, ano ito? Isang multo? Takutin natin si tatay? Oh, ikaw ba yan, Panda? Hindi kita nakilala. Kumuha ng ilang candy at ibahagi ito kina Dolly at Thorny. Takutin natin ang mangkukulam. Oh, isa itong totoong multo. Oh, ang pilyong mangkukulam na ito. <laughs> Si Dolly, Tommy at Thorny ay nagpapainit ng sarili nila sa tabi ng apoy. Oh, mas pinapalamig ng hangin. Nais ni Thorny na mangolekta ng kahoy at magpainit sa mga kaibigan niya. Ano ito? Isang mahiwagang tungkod? Oh no! Ano ang gagawin natin? Nandito ako, mga kaibigan! Huwag matakot!
Oh, ang pilyong mangkukulam! <laughs> Hey! Paggawa ng cookies kasama si Dolly. Gatas, harina, itlog, haluin. Oh, hindi! Nakakaabala si Tommy kay Dolly. Ipinagpatuloy ni Dolly ang pagluluto. Ano ngayon? Pumasok na naman si Tommy sa kusina para mag-ingay. Etong sayo! Bagaman, bakit mag-aaway kung pwede namang magpalipas ng oras ng magkasama? Si Dolly at Tommy ay nanonood ng TV. May kumatok sa pinto. Sino ang dumating para makita si Dolly? Ang kaibigan niyang si Panda. Si Tommy ay natutuwa rin na makita si Panda. Namatay ang mga ilaw. Biglang may lumitaw na multo sa likod ng sofa. Ay, si Johnny lang pala. Ngayon, makakapanood siya ng TV mag-isa. Lahat ay nagdiriwang ng Halloween. Ginawa ni Nanay si Dolly ng kalabasang kasuotan. Oh, nakakatakot ang suot ni Tommy. Pero mas nakakatakot ang suot, mas mabuti. Oh, sino ito? Si Panda na nakasuot na vampira. Ang mga magkaibigan ay sumali sa kompetisyon para sa pinakamalaking kalabasa. Ang laking kalabasa! Paano ito dadalhin sa bakasyon?